Ang ganda-ganda naman ng anak ko.
Salamat po, Nay.
Anak, lagi mong tatandaan ha, na mahal na mahal ka ng nanay mo.
Mahal ko din po kayo, Nay. Nay? Nay?
Josephine, ayos ka lang? Nagsasalita ka na ng mga anak sa pagtulog mo, ha?
Kuya, halika, painumin nga muna natin ng tubig yan. Halika, lumabas muna kayo.
Maupo ka nga doon, anak. Hmm.
Oo, uminom ka muna, oh. Ano bang napanaginipan mo?
Napanaginipan ko po ulit si Inay. Pero sa tingin ko po, kilalang kilala ko po siya. Kasi niyakap niya po ako, tsaka po sinabi niya daw, mahal na mahal niya po ako.
Sandali. Nasaan ako doon? Kinausap ba ako ni Inay?
Ako lang tsaka si Inay eh. Tay, bakit po wala po kayo na itabi na mga lumang litrato ni Inay?
Josephine, tigilan mo na nga yan. Matulog ka na lang ulit.
Siyang, bakit pag napag-uusapan namin si Inay, parang umiiwas si Itay?
Intindihin niyo na lang ang tatay niyo, ha? Ayaw niya kasing pag-usapan yun, eh. Dahil nalulungkot siya kapag naaalala niya ang pagkamatay ng nanay niyo.